Ito yung mga tanim ko rin sa paso na ayan, ang tataba nila. Nilipat ko siya dito kasi pag doon sa garden ko, hindi na sila natatamaan ng araw kasi nga merong malalaking kahoy. Kaya ayan, nilipat ko siya dito para the whole day matamaan sila ng araw kasi sayang, para makarecover pa sila. So, good luck sa aking mga tanim sa paso. Tingnan nyo ang tataba oh. Ayan. Mag-update ako sa aking garden, November four. Ayan guys, yung iba, hinarvest ko na dyan. Tapos yung ating uh, kohlrabi. Ayan. Malaki na yung laman niya. May naka, nakapag-harvest na rin ako nito dalawang piraso. Ayan oh. Ayan. Tapos yung purple. Ayan yung ating purple. So, ayan yung update ng ating garden, November four. Yung iba na harvest ko na rin. Yung ating mga, ah, tawag nito, yung pwedeng i-harvest. Tapos ito yung ating bok choy na pinakamalaki sa lahat. Ayan, ang laki, yung nano. Tapos yung ating broccoli sa paso, ayan, nagbunga na rin siya. Tapos yung dito, yung ating Brussels sprouts at saka cauliflower. Hoping guys na makasurvive pa sila. Ang tataba ng dahon, o kaso lang, maliliit pa yung laman niya sa loob. Kaya sana makasurvive. Kasi nga, malamig na talaga. Tapos yung aking repolyo, ayan. Nagporma na rin sila, ayan. Oh. Ayan. Tapos yung ating cauliflower, nakapag-harvest na ako nito ng dalawang piraso. So bukas or sa susunod na araw, palakihin natin konti kasi nga, hindi na siya gaanong naaarawan kaya hindi siya gaanong malaki. Pero malaki din naman. Ayan oh. May laman din naman. Kaso lang, harvestin ko siguro yan bukas or susunod na araw. Baka bukas nga. Ayan yung ating garden. Tapos yung ating mga bell pepper, mga peppers and sweet. Ayan. Marami pang bunga. Ayan oh. Ayan. Marami pa silang bunga. Kaso lang, malamig na talaga. Yung ating peppers, ang laki oh. Kinalbo ko na siya kasi nga, wala na tayong pag-asa. Malamig na kasi. Tapos ayan. Ito, malalaki pa yung laman niya oh. Ganyan. Malaki pa. Marami sanang maliliit na bunga. Kaso lang, wala tayong magagawa talaga. Malamig na. Tsaka ito. After kong pinruning guys, ayan, ang daming bunga niya oh. Ayan. Kaso, hindi na yan hahabol. Yung iba siguro hindi na mahinog yan. Kasi ilang araw na lang may ano kami. May frost kami ditong parating. Kaya, sulitin natin. Ayan. Marami pa tayong ano.
Uh, ma-harvest kung hindi pa malamig ng husto. Ayan yung ating red. Bukas or mamaya siguro mag-harvest ako. Tapos yung ating kohlrabi. Ay, kohlrabi, collard green. Tapos yung ating uh, napa cabbage. Ayan. Meron pa tayo, marami pa tayong ma-harvest sa ating garden. Tapos yung aking purple na pointed na uh, red cabbage or purple, ano bang tawag nito? Kasi nakalagay red naman pero lumabas purple naman yan, oh. Hindi na siya ganong naarawan kaya hindi siya masyadong malaki. Yung dahon lang. Ayan. Tapos yung ating mga nano bok choy, yung ating purple, hindi rin sila lumaki. Kasi hindi naarawan, na takpan kasi nung dahon ng ating beans. Tapos yung ating mga uh, broccoli, hindi na rin siguro to ito makahabol kasi malamig na. Ang tataba pa naman sana. Ayan, oh. Ayan. Tapos yung ating radish, of course, survive yung ating radish. Ang lalaki ng laman ng ating radish. Ayan. Meron din tayong dalawang broccoli doon. May laman yan. Ayan. Tapos yung ating cauliflower sa ganitong lagayan, container. Tsaka yung doon is broccoli din. Tapos yung aking turnip greens, nakapag-harvest na rin ako niyan, tatlong piraso. Tapos of course yung ating bok choy dito. Ayan, marami pa tayong maano, ma-harvest. Tapos yung ating purple yam. So ayan yung ating update ng ating garden. Um, November four. Ayan siya. Oh. Kinain pati yung dahon. Broccoli to dito guys. Tinanim ko siya sa ganitong ano, lagayan, container. Tapos dito meron ding ilan-ilan. Ayan. Tapos yung ating snow peas. Marami pang bunga. Ayan. Kaso malamig na talaga. Ilang kimbot na lang. Wala na. Matuluyan na yung ating garden. So ayun. Ayan. Yung iba nilagay ko doon sa ano, sa maarawan. Ito ang daming bunga ng aking peppers na to. Oh. Tingnan nyo. Ang tawag nito ay sweet snap peppers. Ayan oh. Ang dami pa sanang bunga kaso wala na tayong magagawa. So i-enjoy na lang natin ng ilang linggo pa. Tapos yung ating tabasco na ano, purple. Sobrang anghang nito. So ayun lang guys, yung ating garlic. May nakikita na akong nagtubuan. So good luck sa ating garden. Bye!